Hi guys, welcome po sa ating YouTube channel, Chef G the Basic. So guys, no, ngayon, andito tayo sa F. Tañedo. Uh, hanapin po natin yung bilihan ng mga murang gamit pang school, school supplies. Shinsuk daw po eh, Shinsuk. So hanapin po natin siya, no? So ito guys, andito tayo ngayon sa F. Tañedo. So hanapin natin yung Shinsuk kasi kasama ko yung mga anak ko. So, bibili kami ng mga gamit nila guys. Eh, kailangan medyo tipid muna tayo ngayon. So, hanapin natin yung Shin-, Shinsuk. Shinsuk ba yun? Shinsuk dito sa ano, F. Tañedo. Natin ha. Saan kaya yun? Ah, ito. Ay, ito. So guys, ito na yung Shinsuk oh. Dito yung mura daw na bilihan ng mga gamit. Pang school supplies, Shinsuk sa F. Tañedo. Ito yun. Ano si Mama? Saan?
Ngayon taon kita.
Ah? Saan? Ah, yun. Sige.
Palengke, itang itang dating kita gubran na. Ne. O nabengin na papukutan ka na akong number ng mayat eh. Kaya nga bura ko ni.
So guys, ito yung mga ano, mga notebooks.
Yang bukas na hindi po yung ilaw.
Magkano to? One fourth. Magkano? Maganda. Maganda.
Hawakan mo ito.
Ah, mo si Ading.
Iya, Amity, kunin mo.
Anim?
Oo.
Ikabit mo ang dyan kung sa'yo yan, wala akong pake.
Ano ba yung mga yan?
Notebook.
Ah?
May, kailan yung ganong mat to.
Notebook nila. Sandali, doon tayo kukuha ng isa.
Isa. forty-six pesos pa oh. Ay, seventy-four.
Alin yung?
Excuse me po, asan yung jumbo paper, ay jumbo pencil niyo, yung one?
Ito. Case. Pencil case.
Tignan nyo na.
Ito ang pag Na?
Ito
Opo.
Spring.
Ah.
Payong.
Ano tayo?
O, hindi magkano yun?
Mamaya.
Lagay mo yan dito, Titi.
Wait natin si Mama.
Di gusto niya daw ng ganito.
Daddy, yung scissor niya ganito na lang?
Ah?
Scissor ni Amity.
Yung?
Scissor.
Ano scissor?
Gunting niya.
Oo. Aray, ano? Ay, hindi. Mamaya. Mamaya tayo yan. Huwag malikot. Iyan, dito. Yan.
Sir, doon tayo bibili. Wait lang.
Iyan, kunin mo nga ito. Lilipat tayo dun sa kabila.
Ito ba yung murang bilihan?
Pogi, kumuha ka na. Doon ka na.
Ah, meron siyang one-fourth dito. forty, forty-eight na.
forty-eight point fifty.
forty-eight point fifty.
Huwag malikot. Uy. Huwag ka kay mama. Hmm.
Tapos yung Ito ba?
Ah.
Ano pa ito?
Ganito siya, madam.
Dito, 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 dito. Bago.
Alin?
Amethyst! Kain naman, hawakan mo sa
So guys, ito yung tipid tips ko sa inyo kung saan kayo makakabili ng mga murang school supplies at iba pa. Ito, Shinsuk sa may uh, F. Tañedo. Ito po siya guys. Ay yung pangalan niya, Shinsuk. So pasok po tayo sa loob. Mm, so andito na po lahat. Toys, school supplies, po. Notebooks, ayan. Mga bags, ayan po. Mga abubot guys, so andito, marami din sila oh. So dito po yun sa Shinsuk, no, F. Tañedo. Yan. So guys, ang daming bumibili kasi mura nga dito.
Okay na?
Hindi na yung pakuha ko abakada.
Ha?
Abakada.
Huwag mo likot. Kasi iyan.
Kukunin natin yung bag.
Isang buwan na mahina lang yun sabi. Yan. Dito na. Ano hinahanap mo? Ha?
Abakada doon, sabi mo. Doon ka, doon.
Ganito din.
Di ba tayong ganito?
Yan, ganito pala.
Ha? So guys, yan, oh, andito na tayo sa loob ng Shinsook ngayon. So yan, nakikita nyo yung kanilang mga paninda, no guys. Andito na lahat. Na kailangan nyo, school supplies, mga gamit, at iba pa.
Maya ka na.
So guys, ito yung sa loob ng Shinsook ngayon sa F. Tañedo. Yan po. So dito po guys yung mga school supplies nila. So dito po makakabili ng mga murang notebooks, papel at iba pa. School supplies. Ito siya. So, ito tayo dito. Ayan guys, oh, ang dami. Kompleto na sila dito. Ayan. Puntahan natin yung mga bata. Mga school supplies. El si Ading. Amitis.
Naka ano?
Asa si Ading? Ay si ano, Ian.
Di?
Ah.
Meron po kayong ano?
Hindi, unahin natin yung mga gamit sa kanina.
Di?
Mga gamit muna sa school.
Umiiyak si Amit daw.
Amitis, saan ka?
At saka
Dito.
Ito po yung mga batang malilikot, oh.
dito daw, di oh.
Parang nakawala sa kulungan. Ano?
Di gusto na daw ng ganito, Barbie.
Hindi. Oh, bili tayo mamaya. Unahin muna natin yung gamit sa school.
Ano na da? Ay, titis, ito oh. Ganong Barbie na lang, titis.
Oh, huwag malikot.
Ayun oh. Din pala, Liz. Sasabihin ko na kay mama. Tis, ayun oh, let it go.
Likot dito, likot dito.
Go! Let it go.
Di ba pala Daddy.
Merong nakaganun, merong nakapakayan, ma'am.
Daddy.
Wait mo si mama. Si mamang titingin.
Magkano yung mong ano?
Ito pala.
Ay, wag mo yan. Holen yan. Bitawan yan. Magagalit sila.
Yung ginawa mong health kit, magkano?
Da! Kuha mo na yun.
Hindi, hindi. <laughs> Hindi si mama.
Daddy.
Tanong natin kay mama.
Daddy, yung health kit daw ni Amethyst one twenty.
Ah.
Isang set na yun.
Anong set?
Yun oh. May paglalagyan na siya.
Saan? Sa?
Ma, ito ay. Babae ka ba?
Anong health kit?
May blue. Ay.
Ano mo yan, Lak?
Ano yan?
Hindi mo pa naman kakailanganin yan.
Pambura.
Ah.
Da, da.
Sean. Huwag malikot.
Di, wala akong pambura.
Ah?
Wala ko kanina dito, ano, yung composition Hindi ko
Ala, di oh. No, hulin yan. Hulin yan.
Ito pala pangkulay ko. Yung ibang gamit ni Amethyst Daddy, wala. Naubos dito.
Anong, ano bang gamit?
Yung notebook na composition niya, yung pang K to twelve.
Tingin tayo sa iba mamaya pag meron.
Ito.
Saan?
Merong stock, ma'am, kaya lang yan na lang. Ano po bang number one?
Andiyan na ba yung mga notebook nila? Kompleto na?
Hindi po siya ganito, ate. Ano po siya, para siyang writing notebook, pero ganito siya kalalapad.
Um,
Blue, red, blue.
ah, writing.
Hindi po, composition. Ganito po siya kalalapad. Di ba yung writing manipis lang?
Meron sila dun, ma'am, sa tapat. Tignan mo baka uh, pwede. Sa tapat ng counter.
Dahil ito, yung gamit niya.
Saan?
Gamit nila pala.
Kompleto yung notebook nila? Andiyan na lahat?
Tagsa sampu. Oo.
Hindi, ilan ba yung kailangan?
Basta sampu ang kinuha ko.
Kailangan
Yung dalawa dyan, mid-cover na, hindi na ako ha, hindi na hassle kasi naka-cover na siya.
yung
Mga notebook nila. Kaya sa magko-cover pa ako. Yung ruler, anak ko.
Amethyst.
Ma!
Baba mo.
Ma! Hmm.
Yung pambura.
Ay, oo nga pala, eraser. Magkano to?
Ng ballpen.
Correction tape o correction pen.
Ballpen.
Magkano yung gano'n?
eighteen fifty.
Shh. Ay. Anong sniper? Gamit mo na bibili natin. Huwag mo na yung toys. Ay. Shh. Kaya malikot.
Magkano ang pangkulay ko sa Da!
Ah. Ano yan?
Yung health kit yung maldita mo, anak. Ito yung one twenty. Ano? Kaso walang kulay pink.
Huwag malikot, Amethyst. Shh.
Ay, dati, pumasok siya dito.
Bawal dyan.
Hindi ko ako binibilan ng pangkulay.
Ang tindahan na lahat ang barbecue stick.
Sila lang kay battery ready.
Black sana barbecue stick.
Wala pa daw. Kailangan mo ba? Stick barbecue.
Kiss.
Stick barbecue lang.
Daddy, na ako?
Ah.
Pag ano ko lang yung
Nang?
Sa?
Oo. Ano yan, Tis?
Ayan daw.
Ah?
Ito nga, di.
Huwag kayo malikot. Oh. Kayo yung pambabayad ko dyan.
Tis, huwag kang malikot. Ganito.
Ay, crayon.
Wait nyo si Mama.
Mamaya, hintayin si Mama.
Are naman yung atin, Red.
Si Ading. Si Ading mo.
Yung binili ni Mama dito.
Patanan mo na yung mitang kanina kabus ni
If I ever change your heart.
Ano pa? Ano pa?
Ganito yung notebook nila, oh.
Saan?
Naka-cover.
Ah.
Mas mura kasi dito. Magkano sa mga bag? Ano sa mga bag?
Hmm. Wait lang, hintayin niyo si Mama. Saan? Tumbler? Ah, oo. Baka bibili tayo. Unahin muna natin mga gamit sa school.
Ganito.
Yung ganyan.
Ay, di ito na lang.
Oh. Saan si Ian? Si Kuya? May baba mo muna ako, bibili tayo. Wait lang natin, Mama. Baba muna, baba.
Ito lang. Da, ganito din.
Ah, sige, sige, sige. Bitawan mo muna, lak. Mabasag yan eh.
Di goma, ganito.
Bitawan mo.
Kailangan ko na.
Yung, alin?
Di ganun daw gusto ni Amethyst.
Saan?
You know, saranggola.
Hindi. Tag-ulan na, wala nang hangin yan.
Eighty thirty.
Oo. Tawa, kunin mo si Ading. Dito, dito, dito. Ano yan?
Tignan mo kasi daw.
Magkano?
two hundred.
Anong...
Linis ko pa, gulo.
Jansport.
Ah?
Jansport.
Jansport?
Oo, kasi yung binili ko sa kanya nun, magkano yung seven eighty. Ito, isang taon.
Hindi. Meron kasi Jansport na ma... yung sa tahi. Yung mahal kasi yung mga matitibay yung tahi. Tsaka yung tela makapal.
Ito, okay na siguro sa kanya. Tingnan mo, ano natin yung tela niya.
Ano yan? Yung...
Oo.
Manipis siya.
Ano? Order ko na lang kay Auntie Risa.
Manipis. Hindi, temporary. Una.
Asan po yung makapal? Pwede pa ito.
Kaso mas mahal ata yun.
Ayun.
Magkano?
two twenty.
Magkano?
two twenty.
two twenty. Ayun, mas makapal.
twenty pesos lang.
Mas, kasi pag manipis siya, madali, lalo pag mabigat, madali siya ano.
Ay.
So yung adding.
Ah, ito. Para siyang para, para.
Ah, tignan mo yung kapal niya.
Kaso lang pang bakla natin mabigat. Uy, pasensya na.
Igilid mo yung dala mong basket.
Kinuha daw to ni Mama.
Hindi ko alam, ano ba yan?
Oo!
Gilid mo.
Kay Amethyst yan, Mike na yan.
Ano yung kinuha mo? Ano to?
Ganyan daw gusto niya.
Ay! Baunan? Bibili tayo. Sige, huwag mo na yan.
Mamaya!
Ay, ganun pala bola.
Ay, ito, tignan mo. Ano?
Ano?
Tignan mo siya.
Saan?
Hawakan mo siya.
Parachute.
Oo.
Yun.
Compare mo naman dun sa isa.
Ha?
Mas makapal. Pinala. Nasa din yung one
Magkano?
six.
Ha?
One six.
Ay, tamang tinglo.
Hindi, okay na.
Wala na ata tayong pambayad, may.
Ano naman?
Ah.
Wah.
Guys, magbabayad tayo.
Wah.
Eto.
Da, pahinga ako one thousand. Thank you, one thousand.
Sabihin nyo kay Daddy.
Magkano lahat?
One five.
Ha?
Magkano kasi?
Isa lang, five. Isa lang.
So yun guys, so nagbayad na tayo.
One five thirty-one.
Daddy.
Oo.
Isa lang daw. Lalaruin namin.
Okay na to? Ako, dalawang plastic.
Thanks po.
Da.
One, two, three, four, six.
Okay. Okay na. Ay. Okay na po.
Bili daw ng ganun. Oh, isa lang.